Di ba?
Good job.
Pangalawang gamit, na sinubukan. Mabuksan natin ulit para ano. Kung totoong pulba rin nasa loob. Baka harina. <laughs> Harina.
Makakagawa.
Baka harina, umaapoy pala harina, no?
Diba? Pagka ito, totoong bala, talagang ano yan.
Oo. Saka legit kasi yung ginagawa mo dahil pinapakita mo talaga ng personal.
Ito, pinapakita lang po namin na legit yung gamit at hindi nanloloko ng tao na kung sino man bibili.
Yan, Napuput paman talaga yan.
Tunay.
Saka taas mo na patunay na ano, gamit.
Hindi lang siya basta-basta.
Tapos, ano tayo ng ano, di bali, ang gawin mo, ito lang. Ikaw naman ang ano, oo.
Babaril.
Di bali, akin, iba naman, testing tayo. Testing tayo ng isa.
Yan, pagkatapos nung sa itak mga idol, ito naman po tayo sa baril naman po natin siya gagamitin. Ito yung mga balang gagamitin, mga bago. Yan. Mga bago yan. Yan yung mga ano niya. Oh. Nakita nyo, wala pang mga galos. Susunugin po rin natin siya pagkatapos natin gamitin para
Dalawa yan. Gusto na.
Isa lang.
Ayos na.
Mamaya, hindi. Yung isa, iano ko muna. Mamaya na.
Ate, testing mo.
Testing ko muna kung puputok.
Oo.
Tapos, ako naman yung isa, iano ko sa ano. Bali, ito lang. Pakita ko muna dito. Patunay na testing muna tayo sa ano, sa baril. Titignan natin yung R72 kung may bisa ba sa baril. Ito yung ano natin, pakita ko muna. Ayan.
Bagong-bago
Ha?
Walang galos.
<laughs> Bagong-bago yan.
Mga bago lahat yan.
<laughs>
Yan pa yung kasamahan nung bagong kuha nung nakaraan.
At saka maganda talaga yan sa iyo, maestro, dahil actual na nakikita ng tao.
Okay. Mamaya na. Bali, yan muna at susubukan natin. Ano ka muna dito?
Paputukin muna mga... Paputukin muna natin isa.
Patunay na titignan natin kung puputok o hindi. Putok.
Lakas.
Ano na yan? Sige, yan mo.
Yan yung ginamit. Tapos ipuputok naman natin dito sa isa. Yan.
Pero, eh,
Diba?
wala.
Ayun, oo.
Lakas.
Sunugin natin. Ano yung lighter, no?
Lakas na gamit.
Yan lang, isa pa. Oh.
Sunugin ba natin?
Susunogin natin.
Hindi natin anuhin yung ano, yung pa rin na hawak niya.
Nasaan na yung ano? Nasaan na?
Ay!
Ayun.
Ayun. Kasi baka sabihin nila pinalitan eh. <laughs> Tutukan lang natin.
Isa pa. Kasi dalawang, kailangan dalawang, ayun.
Baka isipin kasi nila pinalitan eh. Hindi natin ihiwalayan ng ano to.
I-upload mo, sabi, ito sabihin, eh,
<laughs>
<laughs>
sinungaling si Jimmy.
Di ba, ano, alam mo naman pagkatunay at hindi, no?
<laughs> Oo. Tsaka taga Valenzuela ako.
Hindi, yan.
Marami na pati nagpatunay.
Susubukan ngayon, susunugin para malaman kung may bisa wala.
Oo.
Lighter. Electric ka. Sunugin. Yun, umaapoy oh. Ayan, mga boss.
Ayan. Isa pa.
Isa pa. Yan, magluluduli.
Testing pa tayo ng isa.
Ito yung tunay.
Yan yun, boss, yan yung pangalawa. Ito, subukan uli.
Yan natin.
Para talagang, oh, kita nyo.
Diba?
Sa mga <laughs> basher dyan.
Sige, sige, ano.
Ha?
Ano.
Gano'n uli.
Ganun ulit.
Yan.
Hawakan mo na. Basta tiwala ka lang.
Oo. Galing.
<laughs>
Good. 100%.
Ito lang.
Sa mga gustong sumubok, magpunta lang kayo.
Dagdag gamit na naman.
<laughs>
Legit.
Ayan, bagong ano natin.
Bagong alaga.
Bagong kumuha ng R72.
Okay.
Dito mo.
Oh, yan pala dun sa
Maapoy.
anong pakiramdam.
Wala akong masabi sa gamit mo.
Anong masasabi mo ba sa gamit na nakuha nyo? Ano, bago lang siya uling ka-brother uli ng R72.
Wala akong masabi sa gamit. 100% eh legit.
<laughs> Galing pa siyang Valenzuela. Marami na nakakuha ng R72 sa Valenzuela, mga ka-brother. Ah, pagkatapos ng taga, yan ang ano, sa baril na ginamit.
Tapos, yan mo pa. Testing pa tayo ng isa. Di bali, hawakan mo naman. Di, okay na yan. Ilagay mo dun sa bag mo.
Pwede mo na suot.
Tapos, pahawakan ko naman sa iyong isang R72 na.
Yan mga boss. Siya naman ang babaril.
Okay, pasok mo dun sa ano.
Ay, yung gamit niya, so babarilin.
Adyan ako, maestro.
Ano na?
Hindi, dyan, okay na dyan siguro.
Hindi, usog ka dun konti. Ano mo ah? Di bali, kesa mo. Ayan. Oops, iyan mo. Ayan. Diyan lang. Ganyan mo lang ah. Sige, iyan mo to.
Eh, doon ako. Ah, dito.
Hindi, dyan na. Ito mo dito. Sige.
Putok?
Sige.
<laughs>
Alangan ako.
Nakakabahan.
Huwag ka kakabahan na.
Di ba?
Sabi ko sa'yo.
Gulat ka siguro ka.
Alangan ako. Akala ko sa dibdib eh.
Mamaya sa dibdib pa. Isa pa.
<laughs> Kinabahan ka konti ah.
Hindi naman kinabahan kaso lang eh.
Ano nga.
Nagulat ka lang, no?
Sa dibdib naman.
Galing. Galing ang gamit. Yan ang gamit. Hindi ko focus.
<laughs> Ito, pinapakita lang namin na legit ang gamit, hindi panloloko. Dahil kasi maraming gustong bumili, pinapakita lang namin yung bisa. Na talagang mabisa talaga siya.
Eh, pwede ka na pala, bro, maging vlogger eh.
Kaso lang, iwasan mo na yung kumain ng lason.
Isa pa.
<laughs> Baka dun sa lason din tayo makaligtas. <laughs>
Dito ka na lang sa ano, R72.
Ito mga boss, sisindihan ulit natin. Ayan. Yan yung sinasabi lang hindi totoo pero umaapoy.
Lang. Ano tayo? Bali, isa pa.
Isa pa, isa pa. Isa pang gamit. Mga bagong kasa at testingin.
Ano pakiramdam mo?
Masaya at saka ano ay, kahit mahira, kahit malayo.
Legit. Paano lang ha?
Sakripisyo pero legit naman.
Pais. Malayo. Sinadya talaga. Pinatunayan lang.
Meron kasi nag-ano eh, may nagko-comment na magkakasabwat daw.
Oh.
<laughs> Natawa nga ako doon sa nagko-comment.
Baka makita ng amo ko yun, baka mapasama pa sa akin. <laughs>
<laughs> Sabi nga namin, magpunta siya para makita niya. Mapag makita niya, siya, hindi na siya man eh, tumuloy. <laughs>
Nakakasala to, maestro?
Hindi pa.
Hindi pa, hindi pa.
Mamaya kakasa mo.
Kaya yung suot niya ang gagamitin. Bagong kasa.
Tingnan natin. Tanggalin ko itong isa.
Saka first time ko ah.
Sige.
First time ko mahawak ng baril ng ganito.
<laughs> Next time mo ba mawak ng baril?
At saka makabaril ng tao.
<laughs>
Tiwala lang ha.
Tiwala talaga. Saka pag buo yung tiwala mo, masaya.
Nakakaramdam ka ng medyo ano, no, pagka hawak mo na yung ano mo eh.
Ah.
Na parang nagiinit.
Sige, patok mo doon.
Putok mo na.
Mas na muna.
Sige, kasa mo. Yan, sige.
Oh, di ba? Lakas.
Manami na, nakakasa na eh.
Nakakasa na yan. Kalabit na lang.
Sige.
Ayan, susutin niya po yan. Oh, ayan po.
Dito ulit.
Ah, doon ako. Ay.
Hindi, dyan na.
Dito na.
Okay na dyan. Oh, di ba?
Galing.
May sabihin yung mga hindi legit mga boss. Ilang beses pinutok bago ano.
Okay, isa.
Ah, mayroon pa isa.
Sige. Ayan ang katawan. Sige.
Yan, sa katawan naman.
Sige, sige.
Okay na?
Sige.
Oh, pinigilan pa niya.
Galing.
Ano, sino ba gustong sumubok?
Hindi pala lumabas yung bala doon sa magasin. Ay, hindi pala lumabas yung bala sa magasin.
<laughs> Di ba? Ito, hindi panloloko ang ginagawa namin. Pinapakita lang ang bisa. At ito po ay hindi panloloko.
Gusto mo testingin din naman yung ano mo? Yung tawag dito? Yung
Tansagan. Huwag muna yung gamit
Ah,
baka may gusto kang
ko.
may iba ka bang gamit?
pa-testing dyan.
Huwag muna yung gamit ko.
<laughs> Saan na lang, no?
Oo, oh, na lang.
Saan na yun? Ano?
Saglit lang.
Nakaka-addict yung ganitong ano. Parang bawat testing dito ako ah.
Gusto mo makita yung actual na namin, nakikilabutan ka talaga pag hindi ka sanay.
Ah.
Makikita mo, baka pagkasuotin mo, matatakbo ka na. <laughs>
At saka believe ako dahil nahahawakan ng tao.
Oo. Tsaka ikaw mismo makakita, tsaka ikaw mismo babaril.
Hindi yung sinasabit-sabit.
May ano ka? May tawag dito? May paano ka?
Oo, suot mo.
May papabaril ka?
Wala.
Wala na okay na yan. Sige.
Tsaka isuot mo para malaman talaga yung bisa ng ano mo, hindi yung sasabit mo lang.
Okay. Good talaga.
Oh, maraming salamat mga idol, bagong kabrother, mga boss, Valenzuela.
Venezuela.
<laughs>